Wagi naman ang isang Filipino photojournalist na si Noel Celis sa twenty twenty-five World Press Photo Contest. Binigyang pagkilala ang kanyang kuha na Four Storms, twelve Days na naglalarawan ng epekto ng sunod-sunod na bagyong humagupit sa Pilipinas noong nakaraang taon. Narito ang report ni Mili Borja.
Muling kinilala ang Filipino photojournalist na si Noel Celis matapos nitong manalo sa twenty twenty-five World Press Photo Contest para sa kanyang kwentong Four Storms, twelve Days na naglalarawan ng epekto ng sunod-sunod na bagyong humagupit sa Pilipinas noong nakaraang taon. Inanunsyo ng Amsterdam-based organization ang mga nagwagi, kung saan si Celis ay isa sa dalawang nanalo sa Stories category para sa Asia Pacific at Oceania region. Isinalamin ng kanyang larawan ang pagtindig ng mga Pilipino sa gitna ng mga sakuna at ang lumalalang dalas ng natural na kalamidad sa Southeast Asia. Kasama ni Celis na nanalo sa Stories category para sa Asia Pacific region ang Myanmar photojournalist na si Ye O two para sa kanyang gawa na A Nation in Conflict. Sa edisyong ito ng World Press Photo Contest, forty-two ang napili mula sa fifty-nine thousand three hundred twenty entries ng three thousand seven hundred seventy-eight photographers mula sa one hundred forty-one countries. Hindi ito ang unang pagkilala kay Celis. Noong twenty seventeen, napili rin ang kanyang larawang The Philippines' Most Overcrowded Jail na nakakuha ng ikatlong pwesto sa General News category. Samantala noong twenty nineteen, nanalo rin ang isa pang Filipino photojournalist na si Ezra Acayan para sa kanyang kwento tungkol sa war on drugs sa Pilipinas. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.